Hugot Queen, welcome back to my channel. Ayun guys, ngayon babalikan po natin kung saan po ako lumaki. <laughs> Lumaki ba naman? <laughs> So, kung saan po ako lumaki at kung saan ako unang nagkaisip. So, eto po. Medyo malayo-layo lang po ito. So, kasama ko po ang aking kapatid, si Ate Odette, at syempre ang aking bayaw, si Kuya Nade. So, ngayon, let's go. Titingnan natin kung kaya pa nating umahon.
Ay na, umahon sa bundok ng Katarikan.
So, eto po ang daan, kung makikita nyo.
Una mo.
Ay, nako. Teka lang. At talaga maputay. Ayan, kung makikita nyo ho ang daan, din eh. May singkar. So, ari ho dati, din ho ang aming shade.
Dito ho kami nag-aahon lusong.
Din ho kami nag-aahon dati. Wait lang.
Ahon lusong kami dito.
Ito na nga guys, ito ako'y nagpuyod na. Dahil malayo-layo ho ang aming lakbayin. Kami, ayan ho, kita nyo, makikita nyo ho ang daan. Aray, sobrang tarik. So, dati ho, ay din ho talaga ako kapasok. Din ho ang aming bahay dati. Ayan, medyo malayo-layo. At ipapakita ko sa inyo ang panguha namin ng sampalok. Ano ang daan. Ito na nga ho, dati kami din nangunguha ng sampalok. Ari ho, ay bahay ng aking kaibigan dati. Hindi ko alam kung sino na nakatira din ngayon. Dahil sa tagal-tagal na ho ng panahon ng pagpunta ko sa amin, sa Bayabas, lumipat ho kami ng bahay. Eh, isang beses lang yata ako sa isang taon nakakapunta, minsan ho hindi pa. So, bumalik ho ako dito sa loob ng 3 taon. Ngayon lang ho ulit ako babalik. So, dito pa lang <laughs> ako'y pagod na. Di ni pala ang ho ako'y hinihingal. Ay, kita nyo ga naman daan pagkakatarik. Kami ho din ay tatay. Papasok ay ano, alas 4 ng madaling araw. Ay panimula din sa taas. Tapos isang oras pa ho ang aming lalakarin papuntang iskol. Eh nga, kailan galaang ho nauso ang motor. Hindi gahoy lahat kami lakad. Yan, gigising ka ng alas 3 ng umaga, tapos liligaw, alas 5 pa rin ho makakaalis. Lighter ang gamit din ay. Tunay na wala pang kuryente dati din ay. So, ayan. Magpipicture nga yung kapatid. Oh, gay, picture, dali he.
So, yan. Kami ho'y wala pa ho sa kalahati. Kami ho'y babago pa lang. Tingnan natin ho kung ilang minuto tayo makakarating doon. Ako ho'y hingal na hingal na. Hindi ko naman ho laging sanay na sa motor. Eh, be, ini ba ang daan? For shortcut? Ay, tangay. Tingnan natin. Ay, gayon din. Pinagpakalayo-layo lang.
Ay, makikita na naman ang
Ari yata ginagawang karsada.
Yun ang karsadang pababa.
Ari ho, ang karsadang pababa, yan. Pag ikay, huwag kang dadayo din ng baray. At tunay na ikay hulog daw. Ay, kita nyo ga? <laughs> Kaya oy, gayaan. Pag ikay nakadayo-dayo din ng barek, ay kinain naman. Ikay doon na matulog. Ay, hindi ka naman paalisin na tiyo ng ano, nang hindi ka lasing. <laughs> Eh, buti na lang at ako'y babae ngayon. <laughs> Kailan nagawa naging lalaki sa bagay. Ah. Tuloy naman ako hirap na. Malayo pa. Yan, tapos so ang aking mga kaklase dati. Wala ang ulit. Ako lang mag-isa. Walang maghahatid. Tapos din sa parte paparanta din eh. Meron pang multo. So, ayan. Medyo malayo-layo pa ho ang ating lalakarin. Kaya kamay muna ang ating gagawin. Ay, naiwan ko ho ay monopod. So, samahan niyo muna ako. Hari dati ang daan, di na lagi kami nagpapagulong. Ay, puko na ini nahulog. Ah, ay magpahinga.
Ang umahon sa pinanggalingan, hindi matatawaran.
Oh.
Pagkat ito'y napakatarik na kabundukan.
Oh. Kita ninyo, napapatula na yung kapatid. Ay, ako hindi ni dati natutong mag-alam magkambing, magkupras, ano pa ga nga, magkaingay. Lalo na kung manampalok na ako. Ako'y naakyat pa sa sampalok. Ay, ari lumaki na rin sampalok na re. Saan pinadaan yung kuryente nila?
Sa kabila, lalo sa isang katarikan.
Ay, doon sa katarikan.
Kala nga yan, hindi matarik.
Nako. Akala nyo ito na yung matarik? Ay, hindi pa ho. Oh. So, garne. Mamaya ipapakilala ko kayo sa aking mga pinsan. Abe. Bumalik. Ah, ay kundi muna maglapugay.
At hindi kaya.
Nauutal na huyaan. Napapagod na.
Oh, pagkakadami ng ano, hitik ang bunga ng sampalok ay wala yatang nag-uugog din eh. Oh, ayun guys. Arigate himbaba oh. Ah, puno ng himbaba oh. Wala pala akong bunga. Kung alam niyo ho yung himbabao, yun yung pansit-pansit na giting-giting. Pansit gubat pala. Ah, kita nyo ga oh. Wala pa ho tayo. Tayo nasa kalahati pala ang. Ganyan ho talaga, din ho kami. Kaya ho ako, dati nung bata, pag sinusugo ng inay, <laughs> hindi ako nasunod. Ako ho ay pupunta ng baba, ay ano, maaga. Tapos sa hapon na humahing uwi. Pag hindi ka, sabi ko eh, ilista nyo nang dapat nyong ilista. Ilista nyo nang inyong ipabibili, yung kumpleto na. Para hindi na lagi pumababa ng pumababa. At napakahirap mag-ahon. Yan. Ah. Tananananan. <laughs>
Tuktok na, piso na lang ang pamasahe.
Oh. Kunti na lang. At piso na lang ang pamasahe papuntang langit.
Piso na lang ang pamasahe.
<laughs> Yan.
Ito yung masarap na panghamo.
Oh, tumaw, hindi ba na naman ang daan? Nagiri dati doon. Papaganyan. Hindi na may manlalabas. <laughs>
Saka yung malaking namumulupot na sawa.
Hindi na may manlalabas.
Dati din susong kalabawan.
Oh, may susong kalabawan din ni tatay. Kung hindi nyo yung kulay pula na sinisipsip.
Ah, parang
Hindi pa kami aabot sa panlilimot ng sampalok. Aba, ang signalan ho ay hindi ho din eh. Malayo-layo pa ho. Yan nyo, sa isang araw ay kayo dadalhin ko ulit din eh. Ako ho'y lilimit din eh. At din ho ako magbablog na magbablog.
tayo punta sa Salukot.
Wala ho din signal. Pero may kuryente naman, awa ng Diyos.
Parang may sayahan yata.
Oh. Di kay gandang pagmasdan ng tanawin. <laughs> Di na eh, pag ikay matutulog ay rinig na rinig ang kuliglig. Sa amin din naman. Ah. Tunay.
Ay, mga Tagalog, di ko kilala ba eh?
Ay, bakit ay may ano hindi yan? At maingay ang radyo.
May anuhan doon?
Ang lakas, ano yun? Tibay?
Ba? Kita niyo, kagandang bata. Kagandang bata, hindi niyo lang matatagpuan.
Yan, okay, Blanco, yung binutas na yan, oh.
Yung kakayo Blanco?
Wow.
Oh, yan, oh. Yan, nag-amoy lupang yan. Lalabas pa pa gayon.
Ay, tara na!
May ilaw yan sa gabi.
Ah, hi ka, baby, hi. Ah, ito, kagandang bata, oh.
Ngay, vlog.
Tingnan, ibigay ka nahiya.
Meron din hindi nakatago sa bundok.
Kaya tatago sa bundok. So, tayo uuna na. Pareho, di na may nanununggab sa akin dati.
Huwag ka mahiya, karimang yan.
So, di ho, yeah, may kita tata. Pre, napakadilim.
Yan yung Lola Kiara, oh.
Di ho nakakatakot mag-isa paggabi. Kung di tatakbo pa ni mula doon sa tapat na yun hanggang doon, ha.
Inaabot ko kami ng gabi din ay. Ay, tunay naman kilabot.
Kilabot dito talaga pag dito, ay. Ah, may nag-aalaga kasi dyan sa puno manggang yan.
Kilabot, nilalamig na pinagpapawisan ho din eh.
Aray, sampalukan. Eh, matamis yung sampalok din eh. Aray, yung maliliit. Naku, bulok. Ay. Oh, pag ay, naku, nahuhubuan na nga ako.
Ano?
Ang signalan ko ho ay doon. Hindi ako ngayon yun ho ang signalan ko. Mag-isa lang ho ako doon. Para lang ho ako'y makontak.
Kala ko yung
Kayo, may naging jowa din ako doon. <laughs> Pandit days. Naging jowa din naman ako doon. Hanis. Tananan! Dapat pala ang aking pinag-video yung aking kapatid. Tayo malapit na. Awa ng Diyos. Nakarating rin. Ay, masarap din uminom ng tubig na malamig.
ay, nanay, wala din ang tubig na malamig.
Wala ho din ni dating tubig na malamig.
Ngayon ay may kuryente na ho.
Yung nasa tapayan. Tapayan, yung kung alam niyo ho yung tapayan.
Kuray na papayag mamaya.
Yun, ho yung parang, ano nga yung tapayan? Yung pag nilalagyan ng tubig. Yung may taklob.
Balong. Parang
<laughs> Parang yung tubig ay may yelo na.
galong.
Yun.
Galong.
Galong.
Hindi galong. Galong.
Lakas naman ng patugtog na yun.
Sino kasama mo ining sa inyo?
Kami lang po magkakapatid.
Saan ka na pa? Sinong... Ngayon guys, ay nandun na. Mamaya ko na kayo po isasama. Kung saan. Ang amin ng bahay dati yung kulay blue. Yun, kitang-kita ko yung kulay blue ho daw. Ano yung bahay namin? Bahay ho ng nanay ko nandun din. So, mamaya na lang ulit guys. Fuck!